May bagong bukas na Dali dito. Tingnan natin kung kamusta yung mga tinda. Kung may bago. Laki. Ngayon lang nakita ng ganitong kalaking gonat. Ay, ang cute nito. Nagtitinda na din pala sila ng toaster. one ninety-nine lang. Oh, laki na nito. one ninety-nine. May U C C. Ay, saan na dito? Oh, twelve pesos isa. At least dito tingi-tingi siya. Meron din mga dewberry. Basta iba dito may mga tinda din na galing sa ano. May cream o, Hansel. Maliit na version. Pero meron doon sa Landers. Mas malaki. Pero to dalawang flavor siya.
Ah, meron ganyan. Ah, maliit na.
Mm-mm. Taray, may Swiss Miss din pala sa Dali. Ito yung masarap. Choco. nine pesos. Gonat din. Ngayon lang nakita nito. Parang ano, no, hello. Wala dito yung favorite kong cheese, yung natutunaw, tsaka masarap, tsaka mura lang. Chocolate! Peanut and caramel, one fifty-nine. Parang ang sarap. Kaso ang laki, hindi ko ito mauubos. Meron din ito, ayan, tsaka ayun. Basahin nyo na lang. Ito pa pala. Black and white. Peanut butter. Gusto ko talaga ng chocolate na may peanut butter. Parang flat tops, oh. Uy, meron din ito. Milk chocolate bar. May dark chocolate. Ito ay twenty-six kaya to. Ewan ko, tama ba yun? Ay, ito pala price niya. Yan. May Pasta Express din sila. Tsaka mga pansit canton. At ito, kakaiba. Tasty Me. Kalamansi. Ito masarap to. Yan. Try nyo din yan. Mga potato chips. And more, more pa na mga noodles. Ito, Korean style instant noodles. And then meron pa tayong beef noodles. And cream of mushroom. Ay, ito, crab and corn. Chipsy. Para siyang clover. Ito, yung seaweed, sixteen pesos isa. Pwede, pwede kayong bumili isang buo. Tsaka yan, favorite natin, Snappy. Ang basa pala doon, Snappy. Kala ko Snapeya. Kuha tayo nito para kay Luli. Cashews. Masarap ba to, guys? Ang tagal ko na ito nakikita eh. Parang yummers. Soda water. Pretzel, oh. Peanut butter. Mura nung ice cream nila. Grabe naman yung presyo niyan. nine pesos. Oh, ang galing no. May mga iba pa silang tinda. Ganyan, mga itlog, peanut. Meron mga bawang sibuyas. May apple, tapos may potato, tsaka orange. Mura lang siguro. Oo no, ayan oh. Mura lang. Ito yung cheese ni Luli. Gusto niya yan. Kape. Golda. <gasps> Ngayon ko lang nakita to. Nissin na peanut butter. Try natin. Promise, ngayon ko lang ako nakakita ng ganito. May nabati dito. Masarap to. Kaso mahal. hundred plus yan. Onti lang eh. Para siyang Ferrero na strawberry. Mm. Sale siya. ninety-nine na lang. Try natin to. Liquid seasoning. Chili.